Lalaki sa Maynila maharap sa kasong frustrated murder matapos pagsasaksakin ang kanyang bayaw. Si Denise Osorio sa detalye.
Inabangan at hinabol ng Quezon City PNP sa isang bus terminal sa Pasay ang 34 anyos na lalaki dahil sa isang warrant para sa statutory rape. Pero sa halip na iisang kaso ang hinaharap, naging dalawa pa.
Kasi may isa pa po siyang kinakaharap na kaso. Kasi upon the effect of our arrest, as part of the standard operating procedure ay immediately nag-conduct tayo ng body search at nakita po natin yung isang STI caliber 45 pistol loaded with live ammunitions.
12 anyos ang biktima na ginahasa umano ng akusado sa Negros Occidental noong nakaraang taon. Ani ng akusado, wala siyang ginawa at wala siyang kilalang menor de edad na ibinibintang sa kanya.
Kontak ko yung misis ko eh. Hindi naman niya sinabi sa akin na may gano'n.
Gayunman, aminado naman ng suspect na kanya ang baril na bitbit niya noong inaresto siya. Pero paliwanag niya, para sa pansariling proteksyon umano ang naturang firearm na inamin din niyang hindi lisensyado. Kasalukuyang iniimbestigahan ang kasong statutory rape at kung bakit may baril ang akusado.
We are conducting a deeper investigation regarding doon sa na-recover na baril. As of now, hindi pa po namin pwedeng i-disclose. Basta't ang alam namin ay meron pong dahilan kung bakit siya merong ganun kagandang baril.
Samantala sa Maynila naman, suspect na nanaksak ng bayaw arestado. Isang away magbayaw ang nauwi sa malalang sitwasyon matapos pagsasaksakin ng isang 40 anyos na lalaki ang asawa ng kanyang kapatid sa barangay 779 San Andres Bukid, Manila. Tinamaan ng biktima sa gawing kaliwa ng kanyang muka at sa gawing kaliwang bahagi ng kanyang paa. Ayon sa investigasyon, matagal na mayroong alitan ang magbayaw at laging binubuli ng suspect ang biktima. Sa kabila nito, dinala pa ng suspect ang biktima sa ospital upang maipagamot pagkatapos nitong saksakin.
Palagi nating tatandaan yung tinatawag nating pros and cons, yung probability and consequence ng mga gagawin natin. Katulad nitong pangyayari na ito na nauwi sa pananaksak. Alam natin na kung meron tayong gagawin, meron tong kaakibat na consequence. At ito nga
Sinampahan na ng kasong frustrated murder ang suspect. Denise Osorio para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.